Ang partner, pag nagagalit yung partner mo sa isang taong wala naman doon, ikaw dapat ang abogado nung wala. Ikaw dapat ang representative niya, speaking for the person to give some balance to this one-sided thinking of your partner who is right there beside you. But that's exactly not, that's what Abigail did not do. She did not really speak well for her husband, Nabal. Ephesians 5:28, dapat mahalin ng mga lalaki ang kanilang asawa tulad ng sarili nilang katawan. Ang lalaki nagmamahal sa kanyang asawa ay nagmamahal sa kanyang sarili. So again, balance. Mahal mo ang sarili mo, dapat mahalin mo rin yung asawa mo na nagmamahal sa'yo, nagmamahalan kayo, may balance. Hindi lang yung ikaw lang nakikinabang sa pagmamahalan na yan. That you always get and forget, and the other one always gives and forgives. Hindi balance yun. Dapat may balance. Balanced love for self and for the partner, for the partner and the self, and balanced love for loved ones, para sa lahat ng ikabubuti. Marami mga pamilya naliligaw kasi walang balance, walang balancer. Lagi silang kampi-kampi. Pag nagalit yung isa, nagalit lahat. Kuyog sila talaga. Walang balanse ang pag-iisip, walang balanse ang pakikipagkapwa, dahil blind sila kung magkampi-kampi. Ang tunay na partnership dapat hindi konsentidor. Hindi blind fanatic ka ng iyong asawa, ng iyong anak, ng iyong nanay. Dapat hindi kayo kuyog. Ano, meron ba kayong mga kilalang pamilya kuyog? Daig pa nila mga bubuyog. Pag tinuka ka ng isa, tutukay ka ng lahat. No? Pagka nagtampo sa iyo ang isa, tampo ang lahat. No questions asked. Basta ang kanilang loyalty is not to truth. Ang loyalty lang nila sa kanilang pamilya. Up to a point, it helps. Lalo kung tribal yung situation. Alam niyo, yung mga tribong nanganganib ang buhay, walang makain, mga nilalapa sila ng mga hayop. Dapat very united yung mga pamilya. But as civilizations develop, like in Israel, from tribal to a nation, na iba yung dynamics ng mga batas, mga pakikitungo sa kapwa, kasi hindi na sila laging threatened. Kaya pag sobra niyong in-apply sa buhay niyo ngayon, yung napaka-strict rules nung tribal Israel, makikita niyo napaka-disadvantageous pala. Kasi iba naman ang setting nila noon, kahit sa setting nila mismo ngayon. The rules, the laws should enshrine the realities of the time. And when those realities change, naturally, the policies of dealing with one another should adapt.